Hi mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So, sasagot tayo ng tanong dito sa TikTok. Magkano ang sahod, ma'am? So, bago yan, maglalagay muna ako ng Tiger Balm sa aking balikat kasi masakit ang aking balikat. Bago ko sagutin yung sahod na yan. Pero alam nyo, may video na ako niyan sahod. Pero dahil pinapollow nyo ako dito sa TikTok, gagawa ako uli ng video niyan. Kung magkano ang sinasahod ng isang live-in caregiver dito sa bansang Singapore. So, yan, naglagay na ako. Mag-skincare naman ako. So, ang sahod dito sa Singapore ng live-in caregiver, basic po tayo ah. Magbe-base din po ako doon sa binigay ng agency namin, ng Asiana Agency dito sa Singapore. Ang basic na sahod po ng isang live-in caregiver dito is 800 SGD. Basic po yun ha, pwede po yung tumaas. Pero, depende po yan sa agency at doon sa employer. Kung tataasan nila, di maganda. So, ang sahod po is 800 SGD. Hindi pa po doon kasama yung overtime. Yung overtime nyo po is depende po yan sa amo kung pag-overtime min kayo o hindi. So, syempre, doon tayo sa basic. So, ang basic po is 800 SGD times 42.60 or 43 ang palitan. Hindi ko na po ang alam palitan eh. Pero last na padala ko is 42.62 ang palitan. So, yun lang po. Kayo na po mag-times nun kung magkano po yun sa peso. So, yun lang po. Ingat po. God bless.